Hello mga ka-agri, nais ko lamang i-flex itong uh, litos or litsugas na aming itinanim dito sa aming campsite mga ka-agri. Alam nyo ba na itong litos o litsugas mga ka-agri na aming itinanim ay ipinamimigay namin ito ng libre at walang bayad. At alam nyo rin ba na ang mga campers o guest lang po ang kusang nangunguha dyan sa area mga ka-agri. Kaya tuwang-tuwa po sila. Ito mga ka-agri ang pakulo ng may-ari ng aming campsite. Nagtatanim po kami ng mga gulay dito at ipinamimigay namin ng libre para sa kanila mga ka-agri. Yan, kung makikita mo yung field na yan mga ka-agri dito sa kabila. Mahik-, yan, makikita nyo ngayon mga ka-agri. Ang lawak po niyan mga ka-agri. Dati uh, marami po kaming itinanim dyan ng mga gulay. Yan o, kung makikita nyo. At lahat lang po yun mga ka-agri ay ipinamimigay po namin sa kanila. Kaya yun mga ka-agri. So paano po? Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.